Ang dami mong ginagawa, pero bakit mukhang hindi ka masaya? May tinig sa loob mo na matagal mo nang hindi pinapansin. Hindi ito galing sa social media. Hindi ito galing sa opinyon ng iba. Ako ito, ang iyong sariling tinig na pinapawi mo dahil abala ka sa pagpapatupad ng kung ano-ano na hindi mo na maalala kung sino ang tunay na may-ari nito. Kaya ngayon, kahit sandali lang, hayaan mo akong magsalita. Hindi ito sermon, hindi ito lecture. Ito ay paalala. Baka hindi ikaw ang kulang. Baka may mga bagay na kailangan mong iwanan. Marahil ay hindi ka talaga nahuli. Marahil ay may mga katangian na hindi mo na kailangang dalhin. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung bagay na kailangan mong ihinto para maramdaman mo ulit ang kaginhawaan at ang sayang hindi peke. Tahimik lang to, pero tagos sa puso. At kung gusto mo pa ng ganitong usapan, mag-subscribe ka sa Himig ng Karunungan. Dito, ikaw ay sapat na. Dito, naririnig kita. Handa ka na? Simulan na natin. Una, hanapin ang sagot sa loob mo, hindi sa labas. Kapag nalilito tayo, instinct nating tumingin sa labas. Nagpapabunot tayo ng tarot card, naghahanap ng signs, o nag-aabang ng advice sa social media. Pero bakit parang kahit anong sagot ang makuha mo, kulang pa rin? Kasi ang totoo, ang pinakamalinaw na sagot, kadalasan tahimik at matatagpuan lang siya kung tahimik ka rin. Ang puso mo, hindi boses ng iba. Kaya huwag kang matakot makinig sa sarili mo, lalo na kapag hindi ka na sigurado kung sino ka. Hindi mo kailangan ng external validation para malaman ang tama. Minsan, kailangan mo lang ng space para marinig ang sarili mong tinig. Pangalawa, ang pagbitaw ay hindi laging pagkatalo. Minsan, nananalo pa nga. Sabi nila, huwag kang sumuko, laban lang. Pero paano kung ang laban na yon ay paulit-ulit kang sinasaktan? Paano kung ang hawak mong tali, unti-unti ka nang hinihila pababa? Ang pagbitaw ay hindi kabaklaan, hindi kahinaan. Minsan, yan ang pinakamatapang mong desisyon, ang piliin ang sarili mo kahit hindi mo sigurado kung may sasalo sa'yo. Sa bawat bagay na iyong iniwan, may puwang na bukas para sa bago. Kaya huwag kang matakot tumalikod sa kung anong hindi na para sa'yo. Mas malungkot ang manatili sa lugar kung saan matagal ka nang hindi masaya.
Pangatlo, itigil mo na ang pag-label sa iyong sarili. Bobo ako, palpak na naman ako, ako na naman ang mali. Ilang beses mo na bang sinabi yan sa sarili mo? At ilang beses ka na bang naniwala dyan kahit hindi naman totoo? Sa katunayan, ang isang pagkakamali ay hindi ang iyong buong pagkatao. Lahat tayo nagkakamali, pero hindi lahat nagpapatuloy. Kaya kapag bumangon ka muli, tandaan, hindi ka na ang taong nagkamali noon. Isa ka ng taong natuto. Huwag mong hayaan na ang pagkakamali mo kahapon ang magdikta ng halaga mo bukas. Pang-apat, ang kasamaan kapag hindi mo pinatulan, kusa rin itong nananahimik. Kapag may nanira sa'yo, anong unang instinct mo? Maghiganti, i-expose ang mga baho nila at sinasakyan mo ang ingay nila. Ngunit tandaan, hindi mo kailangang mag-compromise para lang mapatunayan na tama ka. Minsan, ang pinakamabisang tugon ay katahimikan. Hindi dahil duwag ka, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang dumihan ang sarili mo para lang maging tama sa mata ng iba. Hindi lahat ng laban kailangan ng espada. Minsan, panalo ka na kapag pinili mong lumakad palayo. Panglima, hindi mo hawak ang oras ng iba, pero mayroon kang sapat na oras para sa iyong sarili. Napansin mo ba kung paano parang naiiwan ka na ng lahat? May asawa na sila, may kotse, may career. Samantalang ikaw, nagkakape pa rin sa parehong tindahan, iniisip kung saan ka nagkamali. Pero teka lang, baka hindi ka naman talaga nahuhuli. Baka iba lang talaga ang ruta mo. Baka ang dulo mo, hindi lang pareho sa kanila. Pero may dulo rin. Hindi ka late, hindi ka kulang, hindi ka pa tapos. May oras ka pa. May panahon ka. At hindi mo kailangang magmadali para lang makipagsabayan sa mga taong hindi mo naman kapareho ang goal. Pang-anim, simulan mo kahit hindi ka pa handa. Walang handang tao. Lahat ay natatakot. Lahat may alinlangan. Pero yung mga nagtagumpay, hindi sila yung walang takot. Sila yung kumikilos kahit natatakot. Kaya kung may gusto kang simulan, negosyo, vlog, pag-aaral o pagbabago, simulan mo ngayon. Kahit magulo, kahit kapos. Kasi ang tunay na kalaban ng pangarap mo, hindi ang kakulangan ng resources, kundi ang paulit-ulit mong sinasabing, bukas na lang.
Pangpito, ang tahimik na tao, madalas yun ang pinakamatindi. Hindi lahat ng tahimik na tao mahina. Minsan sila yung ayaw lang makasakit, ayaw makipagmataasan, ayaw makipagtalo. Ngunit kapag nagsasalita sila, may bigat, may laman. Kasi hindi sila basta-basta nagsasayang ng salita. Hindi sila makwento, pero observant. Tahimik lang sa umpukan, pero alam ang bawat galaw. Huwag mong maliitin ang katahimikan. Minsan, yan ang senyales ng disiplina. Minsan, yan ang tunay na karunungan. Pangwalo, kung hindi mo alam ang iyong halaga, papayag ka sa kung anong tira-tira. Kapag hindi mo alam kung gaano ka kahalaga, kahit sino na lang ang papayagan mong magtakda ng value mo. Sa relasyon, trabaho, pakikitungo, kung hindi mo pinapahalagahan ang sarili mo, laging may mga abuso. Laging may magtatangkang gawin option ka lang. Ngunit kapag sapat ang pagmamahal sa sarili mo, marunong kang tumanggi, marunong kang umalis, marunong kang pumili ng katahimikan kaysa sa sakit na paulit-ulit. Ang unang taong dapat magpahalaga sa'yo ay ikaw mismo. Pangsyam, huminto ka hindi para sumuko, kundi para makapagpahinga. Sa bilis ng takbo ng mundo, para bang bawal mapagod, bawal magpahinga, kasi baka maiwan ka. Pero totoo rin to. Minsan yung pahinga, yan ang pinakamatalinong gawin. Hindi mo kailangan ma-burnout para lang masabing productive ka. Hindi mo kailangan patunayan ang sarili mo sa lahat ng oras. Kapag pagod ka, huminto ka. Hindi mo ikamamatayan. Pero ang tuloy-tuloy na pagtakbo ng walang direksyon, baka yan pa ang ikalito mo. Pangsampu, ang tunay na yaman hindi lang nasa bangko, nasa puso. Hindi masamang yumaman, pero wag mo sanang isipin na pera lang ang sukatan ng tagumpay. Marami dyan may bilyon sa account nila, pero wasak ang pamilya. Malungkot sa gabi, walang peace of mind. Pero may kilala akong magbabalot lang ng ulam, uupo sa harap ng anak niya, at sobrang saya na. Yun ang yaman. Yung mapayapa ka kahit walang sobra. Yung makatulog ka ng walang iniisip na guilt. Yung matawa ka sa simpleng bagay. Doon mo masusukat kung gaano ka na talaga kayaman.
Kung umabot ka sa parteng to, maraming salamat. Alam kong hindi aksidente na narinig mo tong mga salitang to. Baka isa rito, yan ang sagot sa tahimik mong dasal. Kung may isa mang aral dito na tumama sa puso mo, pakishare mo naman. Baka sakaling yung taong nasa gilid mo ngayon, yan ang kailangan niya. At kung gusto mo pa ng ganitong content, yung tagos sa kaluluwa, hindi lang pampalipas oras, mag-subscribe ka na. Dito sa channel na to, hindi lang tayo natututo, nagmumuni rin. Huwag kang mahiyang mag-comment sa pinaka nakatama sa'yo. Kwentuhan tayo sa comment section sa baba. Hanggang sa susunod!